As for, uh, on my part, I would like to express gratitude, sir, sa leadership ng P N P, the D I L G, and of course the President for the trust given to us, and most especially the support. And at this juncture, sir, gusto ko ring i-acknowledge ang mga kasama ko, ang mga
Oy, eto ha, makinig ka dito. Ah, ma- makinig ka dito, uh, Taha Ahmad. Ang pangit ng pangalan mo, kasing pangit ng mukha ng nanay mo. Puking ina mo ka, puking ina ng nanay mong animal ka. Binigyan ka ng pangit na pangalan. Oh. Panoorin mo dito sa channel ko ang iyong pastor. Oo. May may ano yan, may may bracelet yata sa kamay. Tinakpan yung mukha kasi pangit. Eh, pangit. Pogi pala, pogi. Diba? Tinakpan yung mukha kasi pogi-pogi eh. Oo. Panoorin mo ditong animal ka. Ha? Wala akong pakialam sa nararamdaman mong putang ina mo ka. Diba? Sabi ni ano, sabi ni uh, Hareroke one, Hoy, ballpoint, magdebate tayo. Tsumupa ka muna. Tsupain mo muna yung tatay mo. Putang ina mo. Oo, magdadami-dami account ka pa dyan. Oo, hugutin mo yung titi ng tatay mo, tsupain mo muna, tsaka tayo magdebate. <laughs> Ah, ito na po, bigyan po natin ng ano to, panoorin po natin.
ground, sub-ground commanders ko na nandiyan ngayon sa harap natin at nasa palipaligid lang. Still faceless and nameless people
Ah, may, may tanong dito, may tanong. Ah, babasahin ko po yung tanong ha. Ah, tanong, tanong ko lang, papaano nakakain yung mga alipores ni Buloy? Naka-freeze na lahat ang kaperahan ni Buloy. Ah, uh, madali lang naman yan. Oo, madali. Makakakain naman sila, no? Ah, ano sila? Ah, bili sila ng kambing. Magkano lang naman kambing? I think five thousand, ano? Tapos kunin nila yung ipin ng kambing, palitan nila yung ngipin nila ng ipin ng kambing para kumain sila ng damo. Kasi ang damo, libre lang po. Putang ina nyo mga K O J C members kayo, mga animal kayong lahat. Ha? Magdusa kayo, magutom kayo, mamatay kayo, putang ina nyo. Ha? Yun. Nararapat sa inyo yan, gago kayo. Ha? Kumain kayo ng damo kasi libre yan. Ang ina nyo. Huwag kayo manlilimos, babatukan ko kayo. Gago. Ayan po ha, sinagot ko na yung tanong mo ha. Libre po ang damo, marami. Diba? Para malinis po ang ating kapaligiran. Lamunin lahat ng mga kulto yung damo.
na nagtrabaho para ma-achieve natin ang mission na ito, sir. Maraming salamat, sir.
At this point, uh, siguro, ipapalabas na lang namin para sa publiko, para makita po ninyo si Pastor Quiboloy at ang kanyang mga kasama.
Yun.
Pinapakita namin sa video ang prosesong ginawa po rito. Yan po ang kanyang kulungan. No? Uh, kanina makita nyo kung
O, yan ba yung kulungan ni Quiboloy? Wala bang chicks dyan? O, yan po yung kulungan ni Quiboloy ha. Ang tanong, may chicks ba dyan? Ah, syempre bawal. Tiis-tiis muna, maging tigang-tigang muna, ano?
Okay lang yan. Paminsan-minsan lang naman. Siguro ano lang naman, one thousand years ka lang naman makukulong. Yan ang ano, yan yung uh, kulungan ng the Son of God. May mineral, may dalawang higaan. Bawal yata yung cellphone dyan eh. Bawal. So, okay na rin. Maganda rin naman yan ah. Hindi ko alam kung ma- may aircon. Wala yatang aircon. Electric pan lang. Pwede na yun. Oo, pwede na yun.
Mga mugshot, medical, uh, ano, sinunod po ng uh, P N P ang proseso hinggil dito. So siguro para bago tayo mag-question and answer at this point, Jean, pwedeng uh,
Ay, shoutout ha kay Herminio Manuel.
palabasin mo na si uh, Pastor Apollo Quiboloy at ang kanyang mga kasama. Pakibasa na lang isa-isa ko sino yung mga kasama niya. Paki-enumerate na lang, please.
Yan na, lalabas na.
Please welcome! Ako ang hari, ako ang may-ari ng inyong kaluluwa. Ako ay lalabas na. Tantarantantan, tantarantantantantan. May bracelet!
Pastor Apollo C. Quiboloy,
May bracelet! Ay! Nakasombrero pa oh! Yan si Quiboloy.
<laughs> Ano na? Ano na, K O G C? <laughs> Tatang Nyong, shout out sa iyo ha. Ah.
Jacqueline Roy, Crescente Canada alias Enteng,
Ano, ayos pormahan ah. Parang terorista lang ah.
Ingrid Canada and Sylvia Cemañes.
Oh, wag mo nga, wag humawak sa itlog. Eh, ganun. Ba't parang maano si Quiboloy ngayon? Parang marespeto si Quiboloy. <laughs> Di ba nung nakaraang mga interview, ano siya? Maangas, mayabang, may panguya-nguya pa ng ano, tarsa, ano ba yun? Sa tawag sa'yo, bubble gum. Sa amin kasi Bisaya, tarsa ng tawag eh. Sabi niya, may amon ako kay uh, Senator Risa Hontiveros. Dito tayo sa lugar ko, magdebate. Sabi niya. Tapos ngayon, nakahawak na sa itlog, marespeto na. Ipakita mo yung yabang mo. Eh, as, angas ba? Angas! Angasan mo ba? Ah. Diba? Yan yung problema yung mga taong mapagmataas. Biglang lagapak yan. Ibababa ka pag sobra yung kayabangan mo na wala na sa lugar at sinungaling ka pa. Oh. Son of God namin yan. <laughs> <laughs> Ba't kaya yung son of God yung marespeto? <laughs> Sorry po, ah, natatawa po ako. Ay, salamat po sa three hundred seventy-six tamsak natin dyan, ah. Tamsak-tamsak naman kayo. Huwag kayong mahiyain. <laughs> Ay, shoutout kay V M Jovi Galis. Shoutout po. Ah, tuloy natin. Ah, marespeto, marespeto ito. Ah, ah, marespeto. Naka-shades. Eh, siyempre, ang shades pan padagdag ano yan, pogi points. At eto pa. Sabi ng mga nila Quiboloy, ng mga miyembro niya, yung mga witness noon sa Senado, bakit daw nakatakip yung muka? Bakit daw nakamask? Ang tanong ko dito, bakit si Quiboloy balot na balot yung pagmumukha ngayon, pati buhok? Ano yan? Ah. Bakit lumiit? Tingnan niyo yung... Pero duda ko dito, si Quiboloy nga ba to? Kasi maliit nga ano. Si Quiboloy ba to? Parang ano lang. Diba? Bakit nakatikip? Nakatakip yung pagmumukha ni Quiboloy ngayon dito? Dapat inopen nyo sa ano, sa pinakita nyo sa camera na kung si Quiboloy nga ba ito? Si Duda, Duda tuloy ako. May nag-comment ito, ang liit daw ni Quiboloy. Oh, si Quiboloy nga ba ito? Baka hindi. Well, tingnan natin kung magsasalita ito. Di ko pa kasi pinanood. Gusto ko kasi, pag ako nag-react, ano siya, yung hindi ko pa uh, narinig, nakita, gusto ko live reaction talaga. Ah. Eh, ang tanong ko dito, ba't nakatakip tong mga to? Yung mga mukha nito? Ba't nakatakip to? Ang reklamo ng mga animal na kulto noon, ah, tingnan niyo sa Senado, ba't nakatakip kayo ng mukha? Oh, fake news kayo. Di ba yun mga sinabi nila? Oh, ang tanong, bakit sila Quiboloy nakatakip din? L- lumiit, idol, kasi lumabas na ang uh, panuhot. <laughs> Grabe kayo, ah. Ah. Yan. Hmm, buti nga sa inyo.
Okay? Okay na po. Pakilabas na lang, Jim, please. Thank you.
Thank you very much.
O, lalabas na si, si Quiboloy nga ba ito? Hindi na nila pinagsalita. Ah, parang dinisplay lang muna sila dyan. Okay? Kawawa ka naman, Quiboloy. Ay, shoutout kay uh, Noy P H T V. Lumit, wala na makain sa ilalim ng lupa. <laughs> Ano nga bang, ano nga bang makakain dun kundi chicks lang? Di ba? Balik na dun, balik na dun. Ganun, ganun, ganun.
Pero duda ako, si Quiboloy nga ba talaga yun? Ah? Uh, hello po, paki-shout out from Iloilo City. Shout out kay Abraham de la Cruz. Magandang hapon po, ah.
Now we will proceed with the question and answer. Each of you will be given one question and one follow-up question. We will start with uh, Mister Mark Gabriel of Net twenty-five, to be followed by Miz Leia Ilagan of U N T V.
Uh, good afternoon, sir. Uh, Secretary General Marbil and General Torre. Sir, can you give us uh, detail lang kung paano ba talaga yung nangyaring pagsuko ni Pastor?
Ako, isa lang masasabi ko, no? Kasi,
<laughs> Ay, nag-comment dito. Inubos ng babae sa lupa. <laughs> Uh, wait lang, wait lang, wait lang. Tatawa ako sa mga comment nyo. Tatawa ako sa mga comment nyo, promise.
kasi yung word na pagsuko, no? Nagkaroon ng konting ano sa nahuli at sa nasuko. Uh, kaklaruhin ko lang, no, na nakita niyo yung litrato, ilang araw pinagpaguran ng kapulisyahan. At to, to commend General Torre and his group and General Marbil, nasa kote na eh, huli na eh. No? I mean, for me, it makes no difference kung sumuko ka man. No? Kasi yun na yun eh. Uh, practically, napaligiran ka na eh.
Hmm.
Siguro kung nasa ibang lugar ka, kung nasa Mindanao ka, kung nasa, kung nasa
Ganito kasi yan sa mga pelikula. Tatakas siya, tatakas. Inaabol siya ngayon ng mga pulis. Napalibutan na siya. No choice na siya kundi sumuko. Kasi pag hindi ka sumuko, mamamatay ka. No choice ka na kasi napaligiran ka na eh. Oo, napaligiran ka na ng mga ano, mga huhuli sa'yo. Oh, gets?
Visayas ka, nasa Luzon ka, yun, pwede pa sabihin mong sumuko. Pero kung nasa isang lugar ka na napapaligiran ka na ng pulis at doon ka rin nakuha, halos yun na yun eh. And I explained it nasa, nandito sa, sa Philippine Star, no? Na, na, nakalagay po rito yun, no? Malinaw. No? So, yun po ang sa akin. To give you a detail of what actually happened, probably I could give it to General Marbil, okay, General Torre. Gusto po nila i-detalye yung nangyari nung araw na yun. Nick, uh, siguro, you can give the details. Uh.
Um, as uh, the Secretary have said, eh, yung pagsuko, formality na lang yun because at the end of the day, the whether he likes it or not, the end result will ultimately be the same. So maybe he just chose the path na feeling niya ay mas magaan para sa kanya. And on our part naman, uh, mas gusto naman natin na wala nang masaktan pang additional. So our one P M assault deadline ay in-extend ko ng konti. In-extend namin ni General Marbil ng konti para pagbigyan ang mga request nila na sila ay uh, lalabas na lang ng kusa. Kaya nakita naman namin na lalabas nga naman, uh, mga kondisyon nila ay tinignan naman, naman namin na doable. So pinagbigyan na lang para to save uh, blood, tears, and sweat, further blood, tears, and sweat dahil napakarami na for the past two weeks na talagang ang hirap natin mga kapulisan. So Ang ending na lang namin is, uh, sige, gusto niyo sumakay sa aeroplano, pasasakay namin kayo sa isang government plane papuntang Manila. So, that's what happened. Because kung hindi nila ginawa yon, ganun din, sasakay din sila. Baka not in that uh, manner na sasakay sa plane, but uh, they really have no options whatsoever.
Hmm.
Nung time na ibinigay na ng gobyerno, nang binigyan, binigyan na kami ng go signal ni General Marbil at ni General ni S I L G na tapusin na ang ang tapusin na ang standoff because I see it as a standoff kasi alam na namin kung nasan siya eh. Alam na rin na nandiyan kami. So naglolokohan na lang tayo dyan sa mga searchers na yan. Pinagbibigyan namin until nang makita nyo sa Senate hearing, mapresenta sa publiko para hindi na magbago
Ayun, sa Senate hearing pa. Alam mo ba to? Isa kang malaking kahihiyan. Kung wala sanang Senate hearing nun, 'di ba? Kung hindi lang sana nag, nag, uh, hearing noon, patungkol kay, uh, sa pagbatikos kina Torre, sa mga kapulisan, hindi ka sana mapapahiya ba to? Alam mo ba to, isa kang malaking kahihiyan. Dahil sa ginawa mong hearing na pahiya ka, lalo kang nabaon. Kasi kitang-kita doon yung pagiging bias mo eh. Halatang gusto mong sabihin na tigil nyo na yan, yung paghahanap kay Quiboloy. Dinadahilan mo pa na pagod na yung mga pulis, walang tulog, walang kain, walang matinong higaan. Tapos kawawa daw kuno yung mga ano doon, mga tao sa kingdom. Yun yung dinadahilan ni Bato doon eh. Diba? Dinadahilan ni Bato para tigilan si Quiboloy. Kasi alam ni Bato na nandun talaga si Quiboloy. Gi- Tamo, ginamit lang yung pagiging senador niya para protektahan itong kulto na to. Diba? Bato, halatang halata ka na. Tigil mo na yan. Diba? Si Bato talaga, alam niyo ito si Bato, manda ka talaga sa I C C, no? Kasi ikaw, isa ka sa ano eh, isa ka sa utak eh. At uh, sabi ko nga sa inyo, no, si Alice Guo, nahuli na, si Quiboloy, nahuli na. Good luck mga Duterte. Oo. 'Di ba matatapang kayo? Iniisa-isa na sila eh. Iniisa-isa na sila, 'di ba? Papunta na sa mga Duterte. Papunta na. Kaya si Digong ngayon, 'di ba nakaganyan yan, nakaganyan yan palagi. Ang kamay niyan ngayon nakaganito. Oh, nanginginig sa kabayan ngayon. Nakaganyan yan. Si Sara ganun din. Di na mapakali ang mga yan. Si Bato ganun din, si Baste ganun din. Lahat ng mga Duterte ganun din. Magkakaroon kayo ng happy ending talaga. Oo, totoo yung sinasabi ko dyan. Oo.
ang narrative if ever na may mangyari. So na-realize nila siguro na since the public already knows what is the real narrative
Saan interview kay Kibbs? Actually, hindi, nilabas lang si Quiboloy kanina dyan. Hindi naman siya in-interview. Pinakita lang. No? Pero nakatakip yung mga mukha nila eh. Ako, hindi ako sure kung si Quiboloy nga ba talaga yun. No? O, baka, baka naman, hindi naman siguro magsisinungaling yung uh, uh, kapulisan, no? Eh, baka lang sa protection lang siguro. No? Pero Panginoon ka, dapat ikaw yung nagpo-protection sa mga tao eh.
Ba't baliktad, Quiboloy? Ah.
Narrative inside na ang mga pulis para makapasok dun sa kanyang hideout ay uh, kinakapkapan pa. And uh, with the Senate uh, investigating panel mismo ang nagsabi na na this is what we should do, eh, yun ang ginawa namin. So na-realize sila, big blunder. Talagang, kung ako lang ha, don't uh, take it against me, but uh, it's really, for my part, ay uh, talagang inihulog na siya ng ating, on my part, talagang mahal tayo ng Panginoon, mahal kami ng Panginoon. Kami mga pulis ay mahal ng Diyos.
Yes.
Hindi na nagkaroon ng ganung kaguluhan pa na mag-endanger pa sa maraming mga tao.
Mm. Mm.
Na-resolve ito on our favor. Yun lang.
Alam mo, Quiboloy, kung lumabas ka lang noon pa, wala sanang namatay na miyembro mo. Diba? Wala eh, pinatagal mo pa eh.
So, bottom line, he has no other options but that out, there's no other outcome but he will fall into the government hands. Pinagbigyan na lang namin na ito, wala nang additional na blood, tears, and sweat. Thank you.
I'll, I'll just add no, kay Nick Torre, no, and I, I think that's how it works. No? Alam mo, ganito po yung nangyari na yan eh. Ang, uh, ang nangyari po, it's uh, maraming times na kami, it's a deception game kasi. eighty percent when we uh, when we started yung uh, ano namin, yung yung intelligence na paano papasukin, paano gagawin, that's on August twenty-four. Alam na namin nandun. Uh, meron kami, ang laki ng pa- possibilities, about eighty to ninety percent because uh, ang, yung intelligence mo andito, we were monitoring. Then when we entered on August twenty-four, of course, nandito yan. Yung unang lugar na dapat puntahan, wala. So, ang rami. So, tuloy-tuloy pa rin, but uh, we can see ay, na di- niloko kami, ang nangyayari
Today ba yan, B P M? Yes po, Ma'am Eva Narita, ngayon po yan. Uh, actually, ano na eh. Uh, tingnan nga natin. Tingnan lang po ah. Mga ano siya, three hours ago pa, no?
doon sa loob, hindi kami pinapayagan. Hindi, hindi kami pwede pumasok sa mga ibang lugar. Then we have to, uh, kung malapit na kami doon sa lugar, tatawag na naman yung attorney niya na sasabihin, oh, sige, magsusurrender, may surrender feeler. Up to the time talaga, paulit-ulit yan. And uh, tas uh, they file a, they, they file a case, then of course, uh, nahanapol kasi namin yan. Dapat, why, why uh, August twenty-four? Because we know on Sep- September one, that's September one to, that's a one week, that's a K O J C celebration. And that's the, yun ang pinakamagiging problema namin. Once pumasok ang tao dyan, and we are eighty percent sure na nandun yung tao, baka hindi natin makita, maitakas sa ula. May, may, yun, talagang itatakas talaga nila. That's the problem na nagkakaproblema kami. Itatakas talaga nila. Kaya, you know what happened September one? I will not go into details. Alam niyo ba bakit? May pumasok doon, may ganun. And sabi ko kay Nick, Nick, i-monitor mo yan. Baka malusotan tayo dyan. So paulit-ulit yun. Then, up to the time na we got a breakthrough, na din namin sa, ng, ng, uh, that was uh, ng uh, Friday, na we are so sure na nandito sa lugar na yon. Alam na namin eh. Sabi ko, Nick, sabi ni Nick, sir, we will put a pressure on them, give them twenty-four hours. And tama si Nick, uh, we will assault ang uh, ano. That's the last term that uh, na pinaalam ni General Torre sa akin, sir, permission to assault yung building na. Sabi ko, sige, let, uh, let us uh, make sure kasi marami buhay ang uh, mamamatay dito. And uh, sabi nga ni, um, during the Senate hearing, sabi po ng uh, one of the senators na paano yung mga bata ni uh, Pastor Quiboloy may mga baril. And one, since sinabi mo yun, alam na namin, dinagdagan mo na nandun talaga. And na lalo kami na-convince na nandun talaga siya.
Kasi hindi, hindi ka makakalabas doon eh. How we lock the door, yung place na yun, hindi ka makakalabas sa rami namin security. We, we put two directorates there to make sure na talagang gwardyado ay as a General Alinsangan, na he, your, ang trabaho mo lang is really to make sure na yung K O J C nakalock in. Walang papasok, walang lalabas na hindi namin alam. Then, uh, of course, nandun po yung sa intelligence namin to really gather the people, uh, talk to these people kung sino magsusurrender. Kaya nga yung, yung last, uh, last week, Sunday, may dalawang nagsurrender pa eh. Kaya nga sabi ko kay General Torre, tignan mo ba baka may mga kaso
Sabi nung kalbo, sino nga yung kalbo sa N B I? Di ba nag-fake news yun? Gumawa ng ka-fake newsan yun. Sabi niya, nahuli na nila yung lima. Pero wala naman pala. Mga yun, makikita natin nandito pala sa live na to. Diba? Dapat dun si Bakin yun. Hindi natin kailangan ng ano, mga nagtatrabaho dyan sa ating gobyerno ng mga fake news. Hindi natin kailangan yun. Oy, Ronald Galera, salamat ha, sa like-like natin dyan sa ating uh, live ngayon. Diba sinong nakaalala nun? Press one nga. Di ba naggumawa ng ka-fake newsan yun? Sino nga yun? Si Archie. Archie ba yun? Kalimutan ko yung full name eh. Di ko kasi tinatandaan pag walang silbi. Ah?
pa tayo ma-file against these people. Kasi may mga tao pa doon eh. Remember, General Torre mentioned about three or four days before this act about surrender that they so many kids. Marami pa nakikita eh. So since marami kami nakikita, may mga butas kami na hindi pa namin nakikita. May mga, may mga lugar na hindi pa namin nakikita. Of course, if you'll see, see uh, we use mga different equipments, we use yung ground penetrating radar, we use a sonar. Up to now, of course, we, we know, meron pa mga hiding place. Kasi since nakikita niya na at napipin down siya, pin down talaga yun eh.
Ah, si Albao. Archie, tuloy yung na-mention ko. Oh, si Albao pala, N B I, yun. Diba, ang sabi niya, ay uh, nahuhuli na daw nila yung lima. Yung pala, wala. Ayan na, dapat tutukan rin nila yan si Albao kasi grabe yung ka-fake news ng kalbo na yan. Oo, sinungaling talaga. Niloloko yung mga Pilipino eh, no? Oo, dapat aksyonan po yan ng ating uh, gobyerno. Tanggalin, sibakin, kasuhan, di ba? Magsama-sama sila ng kaibigan niya sa kulungan. Kasi magkakaibigan naman sila eh. Di ba? Oh. Oh, so ngayon mga pre, no, bigyan po natin ng reaksyon yung, yung mga sinabi po ni Pangulong Bongbong Marcos patungkol kay Quiboloy.